Yan. Hello, hello guys. Magandang tanghali. Itong isaw guys, anuhin natin to guys. Iparito ko siya. So, lalagyan natin ng harina guys. I ay, budburan ko muna ng harina. May timpla na yan guys. Budburan ko siyang harina, ganyan. Yan. Tapos dito sa kabilang ano guys, sa kabilang lagayan dito, maglagay tayong harina. Yan, ikuting na, ikuted natin guys. Lagay ako ng dalawang, yan, cup. Okay na yan. Tapos, anuhin natin yun. Timplahan natin to guys ng asin. Lagyan ko siya ng asin. Kunting asin. Ayan. Kunting asin. At bitchin. Para masarap siya. Para may lasa. Sarap. Ayan. Tapos, ano natin siya ng konting tubig. Ito siya dito. Dito natin. Ito siya guys. Lagyan ko siya konti guys. Kaya sobrang lapot. Ayan. So, ayan siya. Okay na to ay. Lapot pa pala. Ayan, pwede na to guys. Ganito lang siya. Ito siya kalapot. Tapos, gagawin natin. Ano natin siya guys dito. Bago iprito. Yan. Ikutin natin siya dito bago natin iprito. So, nagpaano na ako ng ano, mantika. So, ganun lang guys. So, ikutin ko lahat siya guys para ano, magprito na lang tayo diretso. Yan. Sarap nito. Pwede ito pang pulutan, ulam. So, ito siya. Kaya siya na itong mantika na natin.
Ganun lang siya guys lahat. So, ayan. So, ayan guys. Mainit na yung ating mantika. Yan. Ang usok na. I-ano na natin yung ating isaw. Ay, lagay ko na dito lahat to. Yan. So, ayan. So, ayan. Ayan guys. Mm. Ayan lang siya guys. Kasimple. Mm. Sarap. Ay, tumambling. Ayan siya. Mm. Ito na yung mantika niya guys. Pwede naman din ipalutang ito sa mantika. Pwede din ganyan lang. So, ayan. Ayan. Tinakpan ko pala guys. Ayan, tinakpan ko. So, hindi na siya na ano. Tingnan natin. Uh, ay. Ayan. Pwede natin siya baliktarin ng buo. O, diba? Yan ang isa-isa. Mm. Ayan guys. Ayan. So, ayan guys. Oops. Eh, luto na guys. Ganyan lang. Lagay natin dito. Wala akong, ano eh. Wala akong, ayan. Ayan na. Malutong na siya. Ayan, dito ko ilagay guys. Ayan. Ayan siya dito. Wala akong tissue. Ay ano. Yung paper towel. Ito na lang. Okay na to guys. Kasi luto na. Mmm. Ayan siya guys. Ah. Sarap. So, ganun din yung gagawin ko sa iba. So, thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.